Yes po mga kabarangay, sa magandang magandang umaga po sa ating lahat. <laughs> Ano po ba yung gusto niyo? Bad news o good news? Ah, yes po, kapapanood lang natin sa ating idol po na si Kags Boots Serrano. At yung uh, ibang mga content po natin ay parang uh, tumatama naman ng kaunti. <laughs> Yes po mga kabarangay, uh, kagaya po ng mga ilang content na po natin na nauna na, na sinasabi po natin na baka o maaari po o posible na mapaaga po yung uh, barangay at S K election at uh, hindi po November two, uh, twenty twenty-six. Yan ay, siyempre, yan po ay kung idideklara ng uh, Korte Suprema na unconstitutional itong R A one two two three two uh, na ito. At nabanggit din po ni Kags Boots uh, doon po sa kanyang content na kung sakasakali po na madeklara na unconstitutional itong ang R A one two two three two ay uh, napag-usapan din kung ano po ang magiging termino ng uh, mga mananalo Ka, sakali man o kung kailan man gaganapin sa twenty twenty-six ang uh, B S K E. So yun nga po, uh, three years, uh, three terms ang uh, magiging uh, termino po ng mga uh, mananalo in case po na anumang buwan. Halimbawa, sabihin na po natin na uh, April, uh, sample lamang po ito, nadeklara na unconstitutional yung R A one two two three two at naganap ang uh, halalan ng uh, April twenty twenty-six. So kung uh, hindi po uh, sinang-ayunan yung isang uh, provision po doon na uh, pagkatapos ng halalan ay magiging apat na taon, or ang ibig ko po sabihin doon po, doon po kasi uh, sa isang provision uh, ng R A one two two three two ay uh, magiging apat na taon po yung mananalo. Yan ay kung November two, twenty twenty-six. Uh, lilinawan ko lamang po mga kabarangay, ano po. Uh, dito muna tayo sa punto, halimbawa na deklara nga na ito ay unconstitutional. Uh, na-move nga ng May ang halalan, so three years term, uh, three years, three terms po ang uh, magiging uh, termino po ng mga mananalo. Kaya yung uh, ilang content ko po na sinasabi ko na kung sakasakali na ang isang provision nga po doon na four years po ang magiging termino ng mga mananalo ay hindi po idideklara na unconstitutional, ay maaari po o posible po siguro. Ito po ay uh, sa akin lamang ano po mga kabarangay, na sana uh, dinadalangin natin na kung sakali po na uh, yan nga ang mangyayari, uh, madeklarang unconstitutional itong R A one two two three two na ito, uh, sana po ay manatili o ipagpatuloy nga po yung four years term po ng mga mananalo uh, para hindi na po <laughs> pakikialaman ng ating mga mambabatas ang mga susunod po na barangay at S K election dahil uh, yun nga po, humaba na sa apat na taon ang kanilang panunungkulan kung sakasakali na yan po ay uh, magaganap mga kabarangay.
Dahil kung magiging three terms, uh, three years, three terms uli yung mga uupo, ay posible po na <laughs> kahit po paulit-ulit na nadideklara na unconstitutional uh, yung mga ginagawa po nilang uh, batas para ma-extend o yung sinasabi nilang gusto po nilang pahabain ang termino ng mga barangay at S K officials, ay talagang uh, magiging paulit-ulit na lamang po ang uh, mga pangyayaring ito, mga barangay. Nakasulat naman po sa Section seven po yata, kung hindi tayo nagkakamali, ng R A one two two three two na uh, la, uh, kung uh, sakali po na may madeklara na unconstitutional sa mga nakapaloob na probisyon doon po sa R A one two two three two, ay maaari pong manatili, ipatupad yung mga hindi po maaapektuhan o yung mga probisyon po na aayon sa batas at, uh, at hindi po unconstitutional. So sa tingin po natin, dahil nga sa ang gusto nga po ng uh, sinasabi ng mga nagsulong yan na pahabain nga dahil napa, napakaiksi lang daw ng tatlong taon para sa mga barangay at S K officials, kaya dinadagdagan nga nila. Actually, <laughs> anim na taon yung original na gusto nilang mangyari. Uh, kaya lamang po uh, yung uh, napag-usapan po nila o lumabas po sa kanilang bicameral conference meeting ay uh, ito nga po, bali four years. Yes po, four years term. Uh, yan po yung uh, sana mangyari na po. At uh, yun nga po, masilip sana ng Korte Suprema ito na manatili po yung uh, uh, Section uh, seven, mga kabarangay. O uh, ang ibig po natin sabihin eh, sana po uh, yan nga po yung mangyari na kapag nadeklarang unconstitutional ang R A one two two three two, uh, mamumove ang uh, B S K E, uh, mapapaaga, hindi na November two, uh, twenty twenty-six, pero ang mga mananalo na uupo ay magiging apat na taon uh, ang pag-upo, at sana yan nga po, uh, every four years thereafter na ang mangyayari. At least uh, nakapix na, mga kabarangay. So gayon pa man po ay uh, panatili po tayong naghihintay uh, kung ano po talaga yung mga <laughs> susunod po na kabanata. Uh, nais ko lamang pong uh, ipaalala, mga kabarangay, na ang uh, talagang nangingibabaw po ngayon ay itong ang R A one two two three two, nakatakda ang halalan November two, twenty twenty-six. At dahil nga yan po ay nakapetisyon at uh, sa galaw nga po ng COMELEC ay uh, parang nasisilip po ni Kags Boots na kagaya po ng uh, naisip natin na maaari pong mapaaga ang barangay at S K election ito pong uh, twenty twenty-six na ito.
At uh, ang December one, twenty twenty-five po ay talagang walang-wala na po. Wala nang kapag-pag-asa, wala na pong chance na magkaroon pa ng halalan sa December one, twenty twenty-five. Kung sakali po ano, ano man ang mangyari mga kabarangay, congratulations po sa lahat po ng naghahanda o patuloy na naghahanda, uh, mga nakaupo man po o mga aspirante. Yung uh, paghahanda po ng mas maaga ay talagang makakatulong po sa bawat isa, nakaupo man or uh, bagong tatakbo. At uh, higit po sa lahat, ang ating pong laging sinasabi mga kabarangay, uh, saan man po tayo panik. Uh, pabor man po tayo na mapospone ang halalan or pabor tayo na matuloy ito, uh, ano man po sana ang uh, maging kahihinatnan po nito ay atin pong tanggapin ng maluwag po sa ating kalooban. Dahil uh, kung ano po ang itatakda po ng batas, ang uh, siya lamang po nating uh, dapat na uh, sundin. At siyempre po muli ang aking paanyaya sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. So uulitin lamang po natin mga kabarangay, uh, kapag nadeklara po na constitutional ang R A one two two three two, ang halalan po November two. Yes po, November two, twenty twenty-six. At uh, four years, three term po. Yes po, four years, three term kapag constitutional ang R A one two two three two. Kapag nadeklara naman po na ito, na ito po ay unconstitutional, buo, ibig ko pong sabihin ang buong uh, R A one two two three two, halimbawa idineklara po na unconstitutional, mamumove po ang halalan. At ito'y magaganap twenty twenty-six pa rin po, pero hindi na po December one, twenty twenty-five. At ang magiging termino po, back to original po. three years, three term po. Yes po, malinaw po sana mga kabarangay, itong aking uh, naibahagi sa inyo po sa umagang ito. Bilisan lamang po ito kaya wala po tayong video at audio lamang po tayo. Uh, muli po, uh, nagpapasalamat po tayo uh, sa ating idol, Kags Boots, sa mga napakagaganda at uh, talagang makatotohanang uh, impormasyon po patungkol uh, po sa usaping halalang pambarangay at gayon din po sa mga usaping pangbarangay. So yan po, okay po. At uh, sabi ko nga po, wag na po ninyong ihintayin, lalong-lalo na sa mga aspirante, uh, kung ano ang <laughs> magiging uh, desisyon ng korte or kung kailan magaganap ang halalan. Uh, laging ituon na lamang ang ating kaisipan na November two, twenty twenty-six ito para hindi po makasagabal sa ating paghahanda. At lagi ko naman pong sinasabi, muli, ulit-ulitin ko, uh, wag po kayong titigil, hihinto uh, sa pagpapakilala, pagpapa- pag-iikot-ikot at uh, pagbuo na po ng mga leaders ninyo, mga kabarangay.
Dahil wala nang pong ma- yes po, wala pong masasayang. Walang masasayang kahit na nagsimula na kayo noon pa. At ang halalan ay magaganap nga November two twenty twenty-six. At least advance po kayo. Kung uh, hindi pa buo ang inyong uh, mga uh, grupo, ano po, lalong-lalo na kayo ng mga bagong aspirante. So may malinaw na, ayan na, may malinaw na na maaari na mapaaga ang halalan. Kaya galaw-galaw na po kayo mga kabarangay. Maraming uh, maraming salamat po sa panonood.